Magandang araw mga ka-painters, uh, welcome to my YouTube channel, Gary Konstrak T V. Ang ngayon po mga ka-painters, uh, may gagawin po tayong isang, isang, ano, isang gabay. Uh, bakal po siya mga ka-painters. Uh, lalagyan po natin siya na, ng, ng wood effect. Yan po yung bakal. Dito po yan sa balcony ng ginagawa natin ng bahay dito sa Las Piñas City. Nakikita niyo naman po, naka-primer na po yan mga ka-painters ng epoxy primer. Bali, bali pinatakan ko lang po siya ng, ng raw sienna para maging kulay peach po mga ka-painters. Yan po yung magiging pinaka-background. Kapag natuyo na mga painters yung epoxy primer natin, lilihain po natin siya ng, ng liha na two forty para maging makinis po yung haspya natin, para maging smooth na smooth po siya mga ka-painters, para kapag naghaspi tayo, tuloy-tuloy lang po yung, yung, yung flow ng basahan dito sa gagawin natin na wood effect. Kaya kapag maghahaspi tayo ng, ng wood effect, dire-diretso lang po mga ka-painters. Ito po yung gagamitin natin na panghaspe, yung poison tinting color na burnt umber na may halo na paint thinner mga ka-painters. Saka itong basahan yung gagamit natin na panghaspe. Tara po mga ka-painters, nagsisimula na po tayo maghaspe. Let's go!
Ngayon po mga ka-painters, natapos na po tayong maghaspe. Ngayon naman po, medyo tuyo na yung hinaspihan natin. A-apply na po natin siya ng Boysen Sanding Sealer. Gagamit po tayo ng spray gun sa pang-ipit dito sa ginawa natin na wood effect. Sa unang buga, hapyaw-hapyaw lang po para hindi naman po mabigla yung ginagawa natin na wood effect, para hindi rin kumalat yung ginawa natin na wood stain na wood effect dito sa sa bakal na ginagawa natin mga ka-painters. Bali mga ka-painters, ang gagawin natin dito, hanggang sanding sealer lang po, po muna tayo na two coat na sanding sealer. Pero ang gagamitin po dyan mga ka-painters na pang, pang final ay polyurethane. Polyurethane po ang gagamitin natin dyan, Hudson floor varnish mga ka-painters. Maraming maraming salamat sa mga nanonood ng aking video tutorial. Sana may matutunan kayo kahit paano. God bless sa ating lahat at maraming maraming salamat sa mga ka-painters na sumusuporta sa akin. Sa samahan ng Tandaan Pintor, sa sa Pintados, samahan ng mga pintor. Maraming maraming salamat mga ka-painters.